Kain po tayo mga idol. Nakain po kami ngayong hapunan na ito. Ito po ang ulam namin. Oh. Piniritos po na galunggong po. Saka po sinigang na galunggong. Saka po ito ay ano ba ito? Corned beef. Corned beef mga idol. Yan, corned beef.
May pinggan pa, oh.
Kain na.
Gat nasabay ka sa amin, kuya. Bisa ka dun.
Kain. Tumay bangon, kain.
Mm, <laughs> yeah.
Pagkakain, higa. Hindi, kain hindi. Sakit ng katawan, dapat na ito.
<laughs> Kain po tayo.
Ah, may ininit. Hindi ako nawawala ng ininit. Kuha ka na lang dyan.
Hapunan po namin ito ngayon. Ngayong oras na ito namin mga idol. Ito lang po ang ulam namin. Oh. Galunggong. Sinigang na galunggong.
Kain po. Mm. Kain po.
Saka peritos. Saka yung pang corned beef po. Yan po yan. Corned beef. Bah, parang buhay pa nga yan. Natalon ah. Natalon.
Ano ba yun?
Ano nga, yung isda. Tumalon.
Ano
Yung ulo, putol na yun ay. Tumalon pa. <laughs> Sarap kahit galunggong.
Tatlong lalaki.
Mm-mm.
This TikToker's being exposed for faking videos.
Saka sinigang.
So you may have seen this guy on TikTok recently. Basically, in his videos, he fills up a fish tank with food or beverages in some cases, and he would drink them until the fish tank is completely empty.
Uh, higop. Mm. Ginhawa.
Now, him doing this has kind of gotten him in trouble with the medical community on TikTok.
Sarap. Sabaw.
You see, many doctors have started stitching and reacting to his videos, basically explaining not only how they're impossible for him to do, but according to these doctors, if he actually did the challenges that he says that he does in the videos, he would no longer be with us due to things like sodium intake, sugar intake, and water intake.
Ah.
Now, doctors are also concerned about this guy's content, as he's gotten
Ayun daw sila mangungumang.
Mm.
hundreds of millions of views doing this, and a lot of people in the comments think that it's one hundred percent real content.
Tama-tama yun. Umambon kanina. Marami sila mahuhuli.
Mm. Papulutan ni Ulo.
Mm.
Bumili ng bigas mag-asawa. Mm.
Mm.
Mag-asawang pulutan. Ang pangko.
Corned beef, mga idol. Oh. Mm. Sarap.
Dalawang, dalawang trabaho na wala ka
Tutoy, kanin.
pag hindi kasama si Kuya.
Toy, kanin. Sandukan ko.
Hindi Hindi.
Ha? Sandukan ko pa? Eh, ano ba ito? Kape? Gatas? Magatas mga idol, oh. Kape. Ah, sarap naman. Mainit-init. Ah, ginhawa. Oh. Thank you mga idol.